Hello mga ka-farmers, good morning. Dito na naman tayo mga ka-farmers. Tingnan natin yung mga early bugging natin. Ngayon, umpisahan natin. Hindi kayo, tingin kayo. Ayan siya mga ka-farmers, oh. Ang ganda. Ayan mga ka-farmers. Tingnan natin kung ilang hands ito. Pila kasi ni mga ka-farmers? 2, 4, 6, 7. Napay duha mga ka-farmers, wala pa ni bukhad. So pasabot siya mga 9 hands siya mga ka-farmers. Pero kining 9 hands mga ka-farmers, dili gini totally nato ipadala. Kay kinahanglan nato ni sila tanggalan para mudako ang iyang mga sipi or hands. Karon ang akong trabaho mga ka-farmers, mag-deflower ko og magkuha ani mga bracts. Tawag ani tabon sa puso, bracts. Mga ka-farmers, humok na ni siya tanggalon. Diri pod sa iyang hands mga ka-farmers, kinahanglan nato nga ang atong ipadala dili kayo daghan mga ka-farmers kay para ang atong saging dali ra sad siya mudako. Nya walay daghan magsupsop sa ato ang saging. Bot pasabot, tanggalan nato ang mga fingers. Dili tanan nato pwede ipadala. Maghihap lang ta diri ang mga 22 ka finger sa first hand na kinahanglan nato na siya tanggalon. Binla lang nato og 18 mga ka-farmers para tambok kay ni siya mga ka-farmers, himsog kaayo. Og kanang twins mga ka-farmers, kanang lingkit, bot pasabot, kinahanglan na nimo siya tanggalon. Mga ka-farmers, oh. Nani pag deflower, deflowering. Ayan. Ganda mga ka-farmers. Ang ginawa natin, ito mga ka-farmers. Ginasprayhan nato na sila og pangwala sa punggos mga ka-farmers. Ginaban spray nato na sila. Akong gamit, hand spray.
Pagkahuman nato og tanggal sa mga bulak ni mga ka-farmers sa flower, ato siyang ibalik ang kini ato ang polybag or bagging. Kay pag dili nato na siya tabunan, kamraso ni sa mga mananap, magasgas ato ang saging. Para gwapa, ibalik nato ang ato ang baging. Og kana lang mga ka-farmers, mao lang na akong tips sa inyo ha. Ang i-update lang nako mga ka-farmers ang sunod natong hakbang. Thank you mga ka-farmers.
Alam mga ka-farmers, kailangan tayo din ang mangunguna sa pagtrabaho ng ating mga pananim. Tayo din ang magtatrabaho mga ka-farmers tulad nito. Ang gaganda ng mga buwig nila. Thank you po. Alam mga ka-farmers, kailangan tayo din ang mangunguna sa pagtrabaho ng ating mga pananim. Tayo din ang magtatrabaho mga ka-farmers tulad nito. Ang gaganda ng mga buwig nila. Thank you po.